Magandang araw, mga kaibigan. Gusto kong i-share sa inyo ang mga walang takot na birada, pambabatikos, pag-expose ni former President Duterte, itong pinaggagawa ni na Congresswoman France Castro sa Alliance of Concerned Teachers at itong si Speaker Martin Romualdez. Kaya inulit na naman niya, kayong mga ayaw pa acting-acting dyan, mga komunista kayo. So, to me, this is good. Yung tuloy-tuloy na ano ito, awareness ng mga tao na itong ACT niloloko nila tayo. Biruin mo, sinusuldohan yung Castro niyan, Brosas, Manuel. Sinusuldohan natin, kailang sila ang kalaban ng ating bayan. Kaya pasalamat tayo at may Tatay Digong na ganyan katapang lumaban sa mga komunista. Then, pati na rin itong Speaker Martin Romualdez, sabi niya, "Speaker Romualdez, usap tayo, lalaki sa lalaki." Sabi niya, yung mga pinaggagawa mo, alam niyo naman, confidential funds, impeachment, kung ano-anong paninira nila kay VP Sara. Kaya salamat at mayroon tayong ganyang Tatay Digong na palaban. Yan ang leader. May balls. Okay, panoorin natin ang mga birada ni Tatay Digong.
Kayong mga act, huwag na kayong mag-acting. Acting lang kayo eh. It's for show. You're acting to be innocent. Talagang mga leftist kayo. And this, kayong mga maestra, I'm addressing it to you. Hindi na ako nasa gobyerno. I'm talking as a plain citizen. Do not allow yourself to be lured between itong mga ACT membership. Puro komunista ito, walang ginawa ito kung hindi magulo sa bayan natin. Huwag kayong magpa-drama-drama dyan. Talagang totoong leftist. Hayaan mo na yan si Inday Sara. Late comer yan. Noon pa matagal na kami. The military has always been, kaya kayo pinaghuhuli. Kasi komunista kayo. Now, ito lang masabi ko sa inyo ha. God forbid na wala tayong internal spasm. Kung magkaroon tayo ng gulo dito between the communist, ano, kayo yung mga leftist mauna. Alam mo, Speaker, ganito, magprangkahan na lang tayo. Lalaki sa lalaki. Alam mo yan, kasi yung intelligence fund na yan, gagamitin talaga ni Sara yan against the Communist Party of the Philippines.
Sir, sa isang pahayag ay nagpasalamat po sa inyo si Speaker Martin Romualdez dahil sa mga palitan ng pahayag at kuro-kuro sa politika sa paparating na 2028 presidential elections. Subalit marami pa raw, sir, ng mga bagay mas kailangan ng atensyon ng mga tagapamahalaan. Kinilala rin ng lider ng Kamara ang inyo pong mahalagang kontribusyon sa bayan at umaasa na patuloy raw po ninyong ilalaan at suporta at ang inyong pong expertise. Sa niya pa, Mayor, and I quote, that your continued involvement is crucial as we strive to overcome the challenges we face. Our collective efforts are vital for the progress and prosperity of the Philippines, end of quote. Mayor, ano po ang reaction po ninyo dito, sir?
That's the usual repartee, retort, or ano ang gusto mong gamitin dyan. Parang kasi in public, hindi ka naman pwedeng sabi mo, eh, bakit niya ako ginagano? So it's always you
Diplomatically.
couch in a very diplomatic way. Wala naman akong away sa ano. Yun lang ang sinasabi ko. Naghinakit lang ako sa kanya kasi siya yung speaker eh.
Siyang dapat na kumontrol, no?
Dapat kontrolado niya yung mga komunista dyan.
Komunista.
Total busog naman yan sa kanya. Pag ano, magbibo, wag ka magbukuhin mo in public yung tao.
Vice President pa.
For after all, hindi naman kanya yan eh. Specific yan. Kaya kagaya nga kay Inday. She's the ELCAC Vice Chair. Yung ELCAC is the program of government now that is being implemented successfully against the insurgents and NPA. Kaya naman na magsabi mo kasi na intelligence plan, binubulsa, eh, hindi naman na kami ganun kapobre na po, puta, 125 million.
Ang sama ng ano eh, ang sama ng dating.
Oh, di, por kortesiya, kaya ako na ano, napikon sa kanya. Na-question ko rin siya dahil totoo man lahat. Wag na natin, eh, given yan eh. Given yan, baski ako, so there should be no misunderstanding there about intelligence fund. Ang sinasabi ko lang, magkano rin ang iyo, eh, baka you are naliligo ka na. Pero totoo yan. If it's the matter of handling an entity or office of government handling intelligence fund, given yan. So, walang ano, ang atin, yung akin, yung Napahiya yung anak ko.
In fact,
Sana sinabi na ninyo, dahil total magkaibigan naman tayo. Eh, nung presidente ako, halos ilang gabi ka doon kasama mo si Bongbong.
Sinuportahan.
Kaya sabi ko, I cannot support anybody because paalis na ako. It's not because I do not like Bongbong. I just want to remain neutral kasi kaibigan ko lahat ang tumatakbo. Yun na totoo dyan. Ikaw nandoon ko sa Malacanang palagi. You were a... Magkaibigan tayo, pero eh, kung gawain ko yan sa anak mo,
Sentiment yun ng tatay.
maybe in the future, who knows, in a different situation, in a varying setup, o sa asawa mo, maligaya ka niyan. O itong komunista talaga, di make, alam mo yan. Alam mo, speaker, ganito, magprangkahan na lang tayo. Lalaki sa lalaki. Alam mo yan kasi yung intelligence fund na yan, gagamitin talaga ni Sara yan against the Communist Party of the Philippines. Yun yung sila France, they are card-bearing members of the Communist Party of the Philippines who opted to join the mainstream of our politics para magkaroon sila ng cover, legal front. Alam mo yan. Huwag na lang tayo magbulan, huwag na tayo mag-away. Eh, magmurahan lang tayo eh. Alam mo yan. Kaya, ikaw ang nandyan. Eh. Sino man pala ang sisihin ko? Di, alam mo, kaibigan tayo. Alam mo, anak ko si Sara. Bakit hiyain ninyo ng gano'n? Tapos, alam mo yung connotation ng intelligence fund is sekreto, confidential.
Oo.
Sabihin, binubulsa talaga yan.
Corruption kaagad.
Yan. Yan ang hindi ko gusto.
Oh.
Kasi dumaan ako ng pagka-presidente, bilyon naman ang dumaan sa akin.
And Sara also.
Ni 5 sentimos, wala akong except pagkain. Libre man pagkain. Kaya sabi ko, kumakain ako sa Malacanang, kasama ko yung mga sundalo. Tama yung mga sundalo. Ngayon ko lang yan sinasabi. Hindi ako nagpapalakas sa mga sundalo.
Sad kasi magkain ka mag-isa. Yung haba-haba kaya na ng mesa.
Mm. Ikaw lang.
Tapos ikaw lang mag-isa. Tapos yung waiter, namatay naman yung waiter na ano. Namatay na yung waiter na nag-ano sa akin, magtindig dyan sa tabi mo, maghintay kung ano ang kulang mo. Sabi niya, oh, sir, patis. Oh, yung ginamos. Magdala man ako ng ginamos. Yung ginamos natin, yun man ang pang either patis o ginamos.
Mm. Mm.
Hindi sabihin na ano, eh, pagkain niya ng, it's a commodity that is bought by everybody, rich or poor. Wala kami, ako nasanay ako ng ginamos kasi yan ang pagkain ng mga pobre. Mas maraming kanin, basta may parat lang dyan, maalat. Eh, yung sabaw ng ginamos, eh, ganun mo lang, kutawin mo lang. Tapos kain na kunti. Noon yun.